Araw ng First Indigenous Peoples Festival here in Hong Kong. Ayan po. Ito po ay inorganisa, inorganisa para ating bigyang pagkilala at pagpupugay sa kultura ng katutubo. So, sa iba't ibang parte ng ating Pilipinas, nagsama-sama po sila para ipakita ang kada kultura, kada damit, kada booth na meron sila para from Philippines, muling maaalala natin ang kultura ng Pilipino at ipakita ito sa mga tao dito sa Hong Kong. Di ba, Sis Louie?
Yes, yes, Doc Janet. Gusto po natin ipreserba ang kultura at ang heritage ng Pilipino. Ang katutubo po ang kauna-unahang Pilipino. So, ito pong event po na ito ay mauulit po at inaanyayahan na po namin kayo sa darating na taon. Sa Macau naman po ito uli magaganap.
Ganon rin po sa mga kababayan nating ah, O F Ws, mga migrant workers. Kahit saang ah, sulok kayo ng ah, mundo, nandirito lang po ang inyong ah, Kuya Bong Go na handang makinig po sa inyo, sa inyong mga hinaing, at ah, handang tumulong po sa inyo sa abot po ng aking makakaya. At salamat po sa inyong suporta sa amin ni dating Pangulong ah, Duterte noon pa man, sa inyong tiwala na binigay sa amin. Hindi, hindi po namin sasayangin yan. Kaya kami po'y ah, patuloy, ako patuloy po akong magsiserbisyo sa inyo sa abot ng aking makakaya. At ingat kayo parate. Sa Bisaya pa, ah, amping permi og ampo ta. Ampo ta permi, dili ta pasagdan sa atong Ginoo. Hindi po tayo pababayaan ng ating ah, Panginoon.
Ready na lahat? One, two, three,
To shout his
Our Filipinos showcase once again their artistry, their resiliency, and their resourcefulness, I must say, under the scorching heat of the sun.
I urge all of you to continue supporting one another to achieve your theme. May this festival be a beacon of unity for the migrants in Hong Kong and allow you to share your blessings from the rest of your countrymen.
We need to be united in order to uh, move forward and become a developed country. Para po sa inyong lahat, maraming salamat and this effort na pinakita ninyong lahat sa, sa ngayong araw ay pinasasalamatan po namin ng buong puso. At sa ating pong mga Hong Kong, to the Macau migrant workers, thank you so much for the effort, sa inyong commitment, sa inyong sacrifices. At nakikita ko po lahat yan. And
Siguro ang tanong natin, bakit may celebration ng Indigenous Peoples ngayong October? Mahalaga po kasi ang October para sa ating mga I Ps ng Pilipinas kasi ito yung buwan kung saan uh, inaprubahan ang tinatawag po nating Indigenous Peoples Rights Act of the Philippines. Ito po yung kauna-unahang batas at nag-iisang batas sa buong mundo kung saan nare-recognize ang mga indigenous peoples at ang kanilang tinatawag na yutang kabilin, uh, lupang ninuno or mga ancestral lands. Kaya po sa atin importante ang buwan ng Oktubre.
Overall performance sa lahat ng mga ah, mga ah, participants, no? Saludong saludo kami. Especially ng United Filipino Global, hindi lang dito sa Hong Kong, Macau, all over the world. Saludo kami sa inyo.
It is a very successful uh, event.
I believe that uh, yung cultures po ng China and the Philippines can uh, pwede po natin siyang ipag-isahin at uh, para po magkaroon tayo ng cultural exchange.
Thank you, and I hope that you will continue promoting and fighting for the rights of our indigenous peoples here in the country and abroad. Mabuhay!
Muli, magandang araw po sa inyong lahat at maligayang selebrasyon ng First Indigenous Peoples Festival. Mabuhay po kayong lahat.
Philippines can finally put an end to local communist armed conflict and build a brighter, more inclusive future for all its citizens, particularly for the indigenous cultural communities or the indigenous peoples.
Congratulations sa inyo at sa ating mga indigenous people, ating mga kapatid na mga I Ps. Uh, congratulations sa inyong lahat.
More success to your organization and to your unity and to the broadening of your efforts to reach out the biggest number of our Filipinos through your initiatives.
Maraming salamat po. Mabuhay po kayong lahat. May God bless us all.